Tayo sa Batasan.
Nag-joyride tuloy nangyari.
Ha?
Parang nag-joyride lang.
Parang nag-joyride nga lang. Be, at least sumubok. Sinubukan. Eh, kung di sinubukan, di wala. Kung mali, di ko natanong.
Ha?
Kung magkano ang bayad sa ano.
Di, wala doon, walang babayaran doon.
Di nga. Di ba sa ano?
Sabi niyo.
Sa isabi niyo.
Kahit ko, wala akong binabayaran doon.
Baka wala rin dun, ano. Kaya lang, haba pila ron.
Hindi, mabilis lang.
Nakita ko sa Facebook, eh, sa sabi niyo.
Saka doon, kita mo naman, di ba? Pagkadating natin doon, pasok agad tayo nandun kagad.
Hmm.
Ayun, antay ka pa lang parang nag-aantay ka sa wala doon sa sabi niyo, parang abutin ka pa ng hapon, gabi, bago.
Oo, pipila ka pa madaling araw dun.
Madaling araw doon, tayo, umanong oras na tayo umalis, alas 8 na. O alas 10 na. Diba?
Kausapin ko nga si Batang
Sa
na kung pwede may repair tayo sa dyan sa ano.
labor ka na para ano, sa labor.
Ha? Sa labor nga. Para may repair sa labor. Pwesto Bulalo.
Tapos, masarap mami, pares nila dyan eh.
Sarap nga.
Hindi pa mamantika na yung sebo.
Oo. Yung iba masebo eh. Laki ng pinagbago nito. Lugar na to. Yan, Batasan Road yan. Lakad lang ako rito. Ha? Ito pala sa Mateo Road.
San Mateo Road pala 'to. Diyan papasok. Phase 2. Industry. San Mateo. Tara.